Habi talaga ni Belle Mariano na amuyin si Donny Pangilinan pag magkasama sila dahil namataan na naman silang inaamoy ni Belle at tinatago ni Donny sa kanyang jacket dahil ang lamig-lamig sa Baguio. At narito ang mga kuhang larawan naman ni Belle tuwing inaamoy niya si Donny. Itong mga picture na ito nung nagkaroon sila sa Benison sa Araneta Coliseum ng The Big Dome. Meron at meron talagang namamagitan sa dalawa. Irespeto na lang natin na gusto nila ng privacy. Kahit maraming camera or nakakakitang fan sa kanila, wala silang paki basta ginagawa nila kung anong gusto nilang gawin sa isa't isa. At ito naman ang update sa Can't Buy Me Love, nag-away na ang Bingling. At talagang napayakap siya sa lola ni Bingo dahil hindi ine-expect ni Caroline ang kanyang nalaman sa kaibigan ni Bingo.